Ay, Diyos ko day, nakalimutan ko ang oil.
So, ito na guys, ang una at huli nating pa-order dito sa Syria. Good morning. So, ang nakabili tayo nito, dalagang bukid. Biglang lumiit. <laughs> So, ayan ang ating lunch for today. Day three na ng ating family vlog. Ayan, galing tayo sa palengke at ganito ang setup natin. Nag-aayos na tayo guys kasi we have two more days to go. Hala, ganito ang itsura natin. Pero since nga magla-lunch, eh, magluto muna tayo ng lunch. Prito lang yan, then gagawa ko ng talong na may egg. Kasi baka magwala ang mga tao dito. <laughs> So, yun na. Ayan, ito ang ating day three na family vlog. Tama ba? So, ayan, ano, panoorin nyo naman ang ating vlog. So, yun lang. So, ito yung magiging sausawan natin. Uh, sibuyas, kamatis, and then nilagyan ko ng konting toyo. At ngayon lalagyan natin ng olive oil. Mm. Ayan, para mas masarap. Lagyan natin ng konting paminta. Mm. Lang nitong very, very konti lang. Tatakot ako kasi baka bumagsak ng matindi. Kaya siya nag... Ayun, tama na yun. Tayong siling labuyo. Ating chili flakes. So, lalagyan ng isang kutsara. Hindi yan mas... Oh, yummy! Inat ayan. Oh, uy. Fresh oil, syempre. So, ayan. May isa. Yung ating not so appetizing, not so appetizing tortang talong. <laughs> So let's eat. And this one, oh, sarap. Mm, we'll eat na.
At ito na nga guys, pag after natin kumain ay nagligpit na tayo. Ang dami pa talagang liligpitin kaya talaga naghahabol tayo ng oras. So walang pahinga-hinga kundi ligpit agad. Ayan, ako nang umakyat at wala naman tayong ibang maaasahan, di ba? So ganyan ang ating sistema. Diyos ko, day, kadami talagang ligpitin. Nakakaloka. Pero okay lang yon. At least tayo ay lilipat na. At ang mga alak, day, ang dami. So ayun na nga. Kahit pa nga napakarami nating gawa na isiningit natin ang paggawa nitong ube pandesal para met-, meron tayong merienda. So ayan, nag-snack pa nga ng ice cream habang pinapabloom natin ang atis.
Mm.
Kaya ayan, oh, at nilagay ko na ang itlog.
Ko ng ingredients.
Isang itlog lang ang kailangan at itong one-fourth ng ube powder.
Wala, wala.
So mayroong ube powder yan. And then nilagay ko rin itong sakto na Bear Brand powdered milk. So isa ng ganyan. At siguro mga one tables nitong ube pow-, ah, flavoring. So ito naman, gumamit ako dito ng four cups ng bread flour na nabili ko sa Tanza. O, diba? So ipinaghalo-halo na natin. Ayan, ganyan siya. And then hahalo-haluin na natin hanggang yan ay mahalo ng mabuti. Ngayon, kung nafe-feel nyong malagkit pa, ay dagdagan nyo ng harina. So, ito yung butter na nabili ko din doon na worth ten pesos. Ayan, inubos ko na yung five hundred grams kasi nga malambot at kinamay ko na nga ngayon. Naglagay ako ng konting oil, tinakpan ko para siya mag-rice. At ito naman, nire-ready ko yung kung saan tayo magbe-bake, yung malaking bilog dahil nga mga nakatago ng aking gamit. So after yata wala pang thirty minutes, eh ganito na ang tsura ng ating dough. So ipa-punch down nyo lang yan, tanggalin nyo lang ang hangin na, di ba, nag, nag, ano na siya, nag-rise na siya ng bongga. So ganyan lang naman ang gagawin natin. Then ilalatag na natin para ma-slice na natin ang ating dough para maihulma na natin as pandesal. Ang ginawa ko dito ay nilagyan ko siya ng keso sa ilalim para mayroon namang palaman na. So ayan, pero sa recipe wala yung pandesal, inad ko lang po. So ganyan nga, hinati ko at hindi na ako nagtimbang-timbang. So hinati, pinabilog ko na lang at hinati at tinansya ko na lang. Anyway, hindi naman siya pang negosyo, pero pwede niyong gawing pang negosyo, kailang timbang nyo para para parehas ang kanyang laki. Ang nangyari dito, may malaki, may maliit. So ayan, pero okay lang dahil on consumption nga natin. Tapos isa-isa nyong ibibilog. So ganyan, bibilugin ninyo isa-isa hanggang maubos nyo yan. And, and after, pag naubos nyo yan, ibilog-bilog, katulad niyan, ulitin nyo yung pinakauna, lagyan nyo na ng cheese. So ganyan na ang ginawa ko. So ibibilog-bilogin ulit ninyo at siguraduhin nyo hindi lalabas yung cheese. Okay? So ganyan naman ang gagawin ninyo. And then after that, magkukuha tayo ng breadcrumbs at pagugulungin natin yun. At ilalagay na natin sa baking pan para paaalsahin ulit natin. So ganyan. At nag-commercial ulit, coffee, may sobrang ibap, <laughs> kaya yun ang nilagay natin.
Umalsa yan.
Sinilip ko siya, hindi pa siya nagra-rice.
Uh, ang pan-fourth so ito naman yung Hindi na natin maantay yung tinapay.
So continue lang. At ito na nga yung mga gamit na naayos ko. <laughs> Diyos ko, ang daming pangtapon.
Kaya magmerienda na tayo. Cheers!
Kaya cheers!
Ang aking merienda for today is itong hopya.
Inom muna tayo ng kape.
Ay, malaglag. Ay, ano ba yun? Malaglag. Malaglag.
So, ito ang aking gusto. Anong tawag dito? Hopya sibuyas pala. Yun nga yun pala ang gusto ko. Ito, oh. Oh. Mm, sarap. Hopya sibuyas. Hindi na natin ang yung pandesal later movie. <laughs> So, yan. Let's have coffee. Yung ginawa nating pandesal. So, titikman na natin. <laughs> Pero, Diyos ko, kasi may order akong chiffon. Alam nyo ba, nakalimutan ang oil. Hindi ko kasi napansin habang minimix ko, same na same ang texture. Nung nakasalang ko na, alala, ba't parang walang oil? So, yung aantayin ko na lang kasi uulitin ko <laughs> syempre. Pero meantime, ito muna tikman natin. Dahil sa daming ginagawa, <laughs> kaya mali-mali na tayo. So, ito na, tikman na lang natin to. Uy, ito na. Oh, buksan nga natin. Oh, yeah? <laughs> So, tikman natin, ha. Guys, ang paghuhusga ng ating ube pandesal. Oof! Hmm? Lasang pandesal. <laughs> Pero yung yung cheese ko hindi natunaw. Hindi yata magandang pero ah. Sarap. Mm. Yun na nga guys. Dahil gumagawa pa din tayo ng chiffon. At ito nga nagliligpit. Ay, Diyos ko dahil nakalimutan ko ang oil. Pero nung si- nilagay ko to dito sa pan, wal- wala siyang pagkakaibang texture. Akala ko talaga kompleto na. Nung sinalang ko lang, saka ko naisip na walang oil. Sabi ko, antayin ko ang resulta, baka pwede. Ay, aba, hindi pala talaga pwede. So, ayan, uulit tayo. <laughs> Pero magpapahinga muna dahil siguro pagoda na ang lola niyo. At yan ang ating ube pandesal na super yummy. So, ayan, pahinga muna saglit. Yeah, so sorry Lord, itatapon na natin to kasi hindi naman yan makakain. Gagawa tayo ng panibago. Solo, solo.
So, ito na guys, ang una at huli nating pa-order dito sa Syria. Ating chiffon cake. Vanilla chiffon cake.